Unang beses na dumulo sa rally ng pamilya ni Caleb Cosico na kasama ang maliit niya pang anak. Hindi alintana ang pabago-bagong panahon, maihayag lang ang panawagang mabago ang sistema sa gitna ng umunoy garapalang korupsyon sa flood control projects. Ayon kay Caleb, ang pakikiisa sa libo-libong Pilipino sa tinaguriang Trillion Peso March sa makasaysayang EDSA People Power Monument nitong September twenty-one ay paglaban sa kinabukasan ng anak niyang si Bughaw.
What we want to do is mag-make kami ng stand, tas mag-start siya para by the time yung generation na nila yung mag-aano, hopefully mas maayos na by then.
Fight for the future din ang dahilan para kay high school student na si Christine Gallardo. Hawak ang placard na may katagang "We study hard, you steal harder" na patama sa mga nasasangkot sa anomalya.
Possible po na umalis po tayo ng bansa dahil wala po tayong napapala dito. Wala po tayong ikakaunlad sa bansa natin.
Ang magkakaibigang ito naabutan pa ang dalawang makasaysayang rebolusyon sa bansa na nagpatalsik sa mga nasa kapangyarihan, ang nineteen eighty-six EDSA People Power Revolution at EDSA two noong two thousand one.
Nothing happened after the EDSA revolution. So now this is our third time around and we have to make it work this time.
This is, I think, the last chance for the Philippines, Manila, to really speak up. Tama na.
Umulan man o umaraw, nakiisa sa mga ordinaryong Pilipino ang religious sector, ilang progresibong grupo at maging mga artistang hindi pangkaraniwang nasa rally. Ang pinuno ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines na si Cardinal Pablo Virgilio David, kinundena ang katiwaliang aniya nagpapalubog sa buhay ng mga Pilipino.
Nananawagan kami sa mga mambababatas, huwag nating gawing lungga ng magnanakaw ang Senado at Kongreso. Bilis-bilisan naman ninyo ang investigasyon.
Ang T V host na si Vice Ganda may panawagan sa Pangulo at sa mga mambabatas.
Hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Dapat patayin ang mga korap na magnanakaw. Ibalik ang death penalty para sa mga korap!
Ayon nga sa mga relisa, hindi rito natatapos ang paniningil at pangangalampag. Nakaabang ang sambayanang Pilipino ngayon sa mga nasa pwesto kung paano nila haharapin ang galit ng mga Pilipino at kung paano matatapos ang tila paulit-ulit na lang na sistema. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.